Lang sa kanilang dalawa niya pagpipili.
Dapat sa huli na yan.
Ba't ang tagal mo makaklose ng number, number jack? Isang tira lang, close na.
Aray, ang buho ng eighteen. Dapat doon sana sa loob dito.
Kala mo madali lang, pero pag tinira mo, kanya.
Akala ko mga ayos sa mga ito.
Ah, daok pa yan? Daok?
Akala daw niya mga magaling yung...
Hindi kasali ang tres.
Mamaya, mamaya, mamaya.
Basta unay sa ano lang ako eh.
Mamaya pa nga. Mamaya si Tuloy sa oras.
Akala nyo ha.
Maliwanag na may pinagmanahan lahat. Wala po nag-closing remark. Hindi,
Score nga ito.
Mamaya na nga
Buyatan.
Sige, right. Yung amen. Nakaready na. Ay, yung prayer, mamaya.
Wala. Akong bahala.
Pero mamaya pa yan.
Hello?
Hi!
Ayon, last day ng aming uh, Señorin clan.
Ng reunion ng
Ah, ah, Catalino and Eriberta. Ayan.
Clan.
Wala wala akong masyadong ano video kasi
Mamaya pa! Oh, yung... Yung... Nanligo ay kailangan pa kuno. Okay, okay, kulo ka na. Ah. Hey, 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 everybody! Come here!
wag maingay.
Sila yung unang uh, tubig na ko. Ay, sige, ay, malayo pa naman daw. Hindi, kinano ko na yung dalawang anak.
Nanay!